Tinanghal na ikalawang Song of the Week sa buwan ng Mayo ang komposisyon ng mga baguhang kompositor mula sa North America sa A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Ito ang balita ni Adjes Carreon.
Pinalad na makuha ng mga baguhang kompositor mula sa hilagang bahagi ng Amerika ang ikalawang Song of the Week sa buwan ng Mayo sa A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Nagtulungan upang mabuo ang awiting walang hanggang kadakilaan ang magkaibigang sina Noli Saballa at Ferdinand Pua. Nadinig ni Ferdinand sa pamamagitan ng modernong komunikasyon ang mga komentaryo ng mga huradong sina hitmaker Trina Belamide, singer-director Jeffrey Hidalgo at Doctor Musico Mon Del Rosario.
Five percent. Score yun. Walang Hanggan Kadakilaan, composed by Noli Saballa and Ferdinand Pua. Pura. <laughs> Congratulations sa inyo!
Ang naturang awit ay ininterpret ng isa sa miyembro ng grupong J B K na si Brian Del Rosario.
The song is very um, overwhelming, as in, um, naram, ramdam, ramdam na ramdam ko yung song.
Dinaig nito ang mga awiting Kalakasan Ko'y Ikaw ni Carlo de la Cruz na inawit ni Nini Kalingo at Diyos ng Lahat ni John Anthony Haboya na inawit naman ng isa sa Song B na si Dan Villano.
Kaming magkakaingay, pararangalan, pasasalamatan, sasambitlain, laging gugunitain ang iyong kamahalan, kabutihan.
Adjes Carreon, U N T V News Worldwide.